Naku, sa mga taong pinairal ang init ng ulo sa kalsada, kaya nauwi sa away, sakitan, o kung yung uh, minsan ay uh, pagpatay pa. Alam mo bang may katapat na parusa yan? Alamin sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Driver na mainitin ang ulo sa kalsada? Nako, bawal ito! Matagal ng problema sa Pilipinas ang bumper to bumper ng mga sasakyan o sobrang traffic sa kalsada na talaga namang palala ng palala, kaya naman marami ang umiinit ang ulo sa biyahe na nagiging sanhi ng road rage. Paano kung dahil sa inis ng driver ng sasakyan sa likod mo, bigla ka na lang binangga nito? Ayon sa Republic Act number four one three six o ang Reckless Driving Law, mahigpit na ipinagbabawal ng batas at may karampatang parusa ang mabilis na pagpapaandar ng sasakyan, pag-overtake ng biglaan, pagsuway sa batas trapiko o ang bara-barang pagmamaneho na maaaring maging sanhi ng aksidente o peligro sa kalsada. Base sa Single Ticketing System ng Metro Manila Traffic Code of twenty twenty-three, ang sinumang lumabag ay pagmumultahin ng isang libong piso para sa first offense, multang isang libo at seminar naman sa second offense, at dalawang libong piso at seminar para sa third offense. Maaari ka ring maghain ng civil case para sa damage to property. Kaya naman paalala, magdoble ingat at magbaon ng mahabang pasensya sa kalsada. Baka sa halip na mapaaga ka sa opisina, mas malate ka pa dahil sa aberya. Huwag pairalin ang init ng ulo para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!"